Hi everyone! Good afternoon! <laughs> Ito tayo, talagang inabot tayo ng tadhana. <laughs> Tadhana. Inabot tayo ng gas, nawalan tayo ng gas. Ito muna, nagsa nagsaing ako sa ano, kahoy. Kasi nahugasan na yung bigas natin, kaya hindi naman pwedeng hindi natin isaing. Eh, naabutan tayo ng pagkakataon, kaya ito. Ito tayo sa kahoy muna. Kasi di ko alam kung makabili kami ngayon dahil alam ko walang walang budget ng aking busing pa. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo dito sa kahoy. Maganda rin namang luto nito. Maganda yung pagkaluto pag kahoy kasi ito ang gamit yung mga sinaunahang at na, na mga ano natin, kaninunuan or nakalaki, nakalakali, nakalakihan ko rin to na dito magsasaing. Naranasan ko rin to. Kaya hindi masyadong mahirap. Ang ano lang nito yung paglilinis ng ano, kaldero, kasi yung ano ng apoy, ito itim. Yan, mahirap talaga yan. Mahirap talaga yan ano, linisin. Pero tips ko sa inyo, akin lang din to ha, tips ko lang sa inyo kasi nagawa ko na rin to eh. Bago kayo magsaing pagkahoy, lagyan nyo muna yung yung mga kaldero nyo, ano pa man gagamitin nyo dito, yung katawan niya sa labas. Pahiran nyo yan ng mantika. Yung mantika na use na, yung hindi nyo na ginagamit. Yung use na use oil na. Pahiran nyo yan lahat. Para pag naglinis kayo pagkatapos magsaing, mabilis tanggalin yung ano ng apoy, yung itim-itim. Huyupan muna natin. Tapos yung kahoy pa dahil ulan nga, basa. Kaya ayan. Okay, na-share ko lang sa inyo. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-share and like sa video natin. Thanks everyone. See you in my next video. Bye-bye. God bless us all. See you. Bye-bye, mama.